Mariing tinutulan ng House Prosecution Panel ang draft resolution sa Senado na layong ipabasura ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte nang hindi dumaraan sa paglilitis. Ayon kay Congressman Joel Chua na miyembro ng House Prosecution Panel, malinaw na labag ito sa saligang batas. Anya, constitutional mandate ng Senado na magdaos ng impeachment trial laban sa Vice Presidente at hindi ito maaring basta-basta na lang ibasura nang hindi dumaraan sa paglilitis.
Well, for me, that is unconstitutional. They are violating their constitutional uh, mandate. Under the Constitution, ang trabaho ng uh, Senate is to hear, di ba? And eh, sa amin naman is uh, to prosecute. So, hindi ko naiisip kung paano nila i-dismiss yan without first conducting the trial. And that is their constitutional mandate. Kung ito naman ay babaliwalain by mere resolution, tingin ko parang hindi naman maganda. They have to explain it to the people.
Ang tinig ni Congressman Joel Chua, miyembro ng House Prosecution Panel.